Dito tayo kay Attorney Kristina Conti. Nako. <clears throat> Oo. May kinasal si FLM, si Amy Baba, November pinanganak, sabi ni Ma'am Beth M. Oo, nalistahan na nasa listahan si FM Marcos Senior at time lumandi kasi si <laughs> nasa ano? Nasa lisihan pala. Ay, nako, sigilan niyo ako, mga kababayan. So ito ha, mga kababayan, dito tayo kay ano, Attorney Kristina Conti. Siyempre isulat ko muna kasi baka malito ako, di ba? O, Attorney Kristina Conti at kay Digong at Kaufman. O, ano nga ba ito, mga kababayan, yung kay Attorney Kristina Conti, kay Digong at kay Kaufman? So ito po siya. Ito po ay Facebook post po ng ito. Palitan ko lang ha, mga kababayan. Facebook post po ito. Ano nga ba? Ayan oh, ito, ayan. Ito po 'yon, mga kababayan. Nakita niyo po nakangiti si Attorney Kristina Conti. Oh. Ano nga po ba ang sabi? Ito po ay post po ito ng TV5, mga kababayan. Ang pangit naman ni Mayor compare kay Ferdinand Marcos. <clears throat> Hayaan nyo na yan, ma'am, sir. So, kung nakita nyo dyan, mga kababayan, Ma'am Katis Journey, hello po. Bakit yung ngiti ni Kristina Conti, ni Attorney Kristina Conti, mga kababayan, ay halos aabot na sa tenga yung, alam niyo yung ganon? <laughs> Yung ganon. <laughs> Bakit nakangiti? Ganon, ganon, no? <laughs> Bakit kaya? Parang ngiting tagumpay, no? Parang, huwag ka nang mag-assume, Digong. <laughs> Hindi ka na makalaya. Mamayayat ka dyan. <laughs> Ya, kita yung ngiti ni Attorney Kristina. <laughs> Diyos ko. Attorney, ah. Yung nakaganon, ah. <laughs> Diyos mio, Marimar. Oo, pare-parehas na abogado silang tatlo, pero dati sa utak makikita mo yung smart one. Di ba? <clears throat> So ito, mga kababayan, eh, yung nandyan po sa screen natin, yan, si Attorney Kristina Conti po yan, isang assistant to counsel, International Criminal Court, no? Siya po ay assistant counsel ng ICC. So ngayon, ito ang nasa ad sa News 5. Reaksyon versus Duterte interim release petition. Ah, yan pala ang reaksyon ni Attorney Kristina Conti laban sa interim release ni Digong na meron daw isang bansa na hindi <laughs> pinangalanan na handang tumanggap. <laughs> Tapos yung ngiti, ganon. <laughs> <laughs> Bakit dapat, oh, dapat ganun. Oh, bakit nakaganon? Di ba? Half-light of UST, hello po. Nakaganon na. <laughs> Cute, cute. Oh, cute, cute. Ganon. Di ba? Ang cute-cute ni attorney. Bakit? Ang sabi dito, reaction versus Duterte interim release petition. Ikinagulat ni International Criminal Court or ICC Assistant to Counsel, Attorney Kristina Conti, ang petisyon for interim release ng kampo ni former President Rodrigo Duterte. Kakausapin daw niya ang panig ng mga biktima, lalo na ba't nabasa niya sa petisyon na hindi na raw kontra ang prosecution sa pansamantalang paglaya ng dating Pangulo. So ngayon, mga kababayan, according dito <clears throat> kay Attorney Kristina Conti, para naman akong binuhusan ng malamig na water. <laughs> Para daw siyang binuhusan ng malamig na water. Bakit kaya? Pero nakangiti. Yung parang, ay! Yung gano'n, no? Ang lamig. <laughs> Di ba? Nagets nyo ba, mga kababayan? Nung nalaman niya itong interim release, na papaboran daw ng ICC at makalaya daw si Digong pansamantala sa isang bansa na hindi pinangalanan at handang tumanggap kay Digong, ang reaksyon ni Attorney Kristina Conti, ay, ang lamig! <laughs> Bakit kaya ganun ang ngiti? Ay, ang lamig! <laughs> Bakit ganon? Para daw siyang binuhusan ng malamig na water. Ay, lamig! <laughs> Nanlamig na ba? <clears throat> Di ba? May kasabihan tayo, mga kababayan. <clears throat> Kapag nanlalamig na, may pinag-iinitang iba. Ah, 'yan ang kasabihan, di ba? <clears throat> Kapag nanglalamig na, may pinag-iinitang iba yan. Yan ang ngiting aso, sabi ni Greg Baliw. Ah, pangit ng pangalan. Greg Baliw. Oh, ito yung sinasabing ngiting aso, pero ito din po yung sinasabing ngiti ng, alam yung nakagat ng aso na parang takot maarawan kaya nasa kulungan na lang. <laughs> Di ba, mga kababayan? Oh, kung ito ay ngiti ng aso, ganyan, oh, ito din po yung ngiti ng aso nang nakakagat ng isang demonyo na kriminal na nagtago na lang sa kulungan kay takot maarawan, di ba? Yan ang aso. Kapag ang aso ngumiti, nakakagat, oh, anong nangyari sa kinagat? Nagkulong, nagtago, naglalaway, oh, ngiting may rabies. <laughs> Di ba? Oh, tagumpay! Success! <laughs> Solo MC, itong mga DDS, ayaw talagang magtamsak. Wala namang mga pakinabang. <laughs> Di ba? Basahin natin, mga kababayan, itong komento. <clears throat> Ang sabi dito ni Joyce Mahinay, nagpakilala talaga Bayan Muna, ginamit ninyo lang sambayanang Pilipino, mga NPA kayo, salot sa lipunan. Actually, ito ah, mga kababayan, masalot pa nga ang DDS kaysa sa NPA ha. Hindi ko pinagtanggol ang mga NPA ha. Bakit? Ah, ganito kasi. Kung ang mga NPA salot sa lipunan, bakit nga ba may NPA? <clears throat> Di ba? Oh, ito i-compare ko ha, kasi ayon dito sa komento ni Joyce Mahinay, nagpakilala talaga Bayan Muna, ginamit ninyo lang sambayanang Pilipino, mga NPA kayo, salot sa lipunan, pwe. Oh, sabi niya yan ha, sa comment oh. Oh. Ngayon, mga kababayan, bigyan ko kayo ng example. Sino nga ba ang salot sa lipunan? Itong mga DDS o itong mga NPA? Ngayon, bigyan ko kayo ng example. Alam ko may mga Kakampink at mga Makabayan Bloc, Bayan Muna, at saka mga ano dyan, liberal supporters. Bigyan ko kayo ng example. Ako, hindi ako supporters ng liberal ha. Oh, actually, I am a loyalist supporter kay PBBM. Pero sa ngalan na nakipagkaisa naman ang loyalista at Kakampink, so ako'y susupport na din sa mga Kakampink ka politics. So ngayon, <clears throat> ito lang, bigyan ko kayo ng example. Ang kaibahan po ng DDS at ng mga NPA na sinabi ng mga DDS, no? Salot daw ang mga ito, yung mga Bayan Muna, ito, mga NPA daw ito, salot daw. Ito lang ang masasabi ko. Ang totoong salot po ang mga DDS. Bakit? Ang mga DDS, meron silang pinaglalaban pero walang katuturan. Totoo yan. Yung sinasabi ninyong NPA na salot sa lipunan, kaya po sila naging NPA kasi ang pinaglalaban po nila ay ultimo DDS nakikinabang. Totoo yan. Yung sinabi nitong komentor na si Joyce Mahinay na isang DDS na sinabi niyang salot ang mga NPA, ang mga NPA, kahit sabihin natin silang NPA, ang pinaglalaban nila, ultimo, yung mga putang inang bobong DDS nakikinabang sa pinaglalaban nila. Ano nga bang pinaglalaban nila? Kaya nga po nagkaroon ng rebelde na sinasabi nating NPA kasi halos po, kadalasan sa mga NPA ay nasa bundok. Oh, ngayon tatanungin ko kayo, kadalasan ba sa bundok narating ng gobyerno? Di ba hindi? Kadalasan ba sa bundok na nakatira narating ba ng gobyerno? Sa bundok ba may high school, may college? Wala. Oh, sa bundok ba lahat ng pangkabuhayan ng mga tao na taga-bundok gulay? Paano sila makapagtinda ng gulay sa bayan kung halos hindi naman sila binigyan ng proyekto na tulay? O paano kung nasa bundok ka nakatira, tatawid ka ng limang ilog, tapos nagbaha? Paano mo ibenta ang gulay mo? Paano ka maghanap buhay? Paano ka magkakapira? O kung ang panghanap buhay mo doon, kopra. Di ba? Kopra, gulay, Mais, palay, oh, tapos walang maayos na tulay, walang maayos na kalsada, kaya maraming rebelde. Pangalawa, halos hindi nakakapagtapos sa pag-aral yung mga nasa bundok. Bakit? Ang layo kasi ng gobyerno, hindi sila naaabot. Maabot lang sila ng gobyerno kapag eleksyon. Oh, kaya ang rason, merong mga nagiging mabubuong rebelde. Oh, kasi meron silang pinaglalaban na ultimo mga DDS nakikinabang. Pero alam nyo mga kababayan, itong mga DDS, oh, example ko kayo. Sino ba ang salot? Yung NPA o yung DDS? Yung mga DDS po ang totoong salot. Bakit? Ano bang pinaglalaban ng mga DDS? Di ba si Duterte? Oh, ngayon, yung pinaglalaban ba nila nakatulong ba sa kanila? Hindi. Bagkus, yung kapwa nila DDS na adik, pinatay ni Digong na hindi dinaan sa due process. Di ba? Tanungin ko kayo, mga DDS, ano bang pinaglalaban ninyo? Si Digong? Bakit? Pag nakalaya ba si Digong, yayaman ka? Si Digong mamatay billionaire, pero kayo mga putang inang DDS na bobo, mamamatay kayong worker. Ah. Ngayon, tanungin ko kayo, sino ang salot? Yung mga NPA na may pinaglalaban na ultimo mga DDS nakikinabang? O yung mga DDS na pinaglalaban na wala namang katuturan? Anong pinaglalaban ng mga DDS? Tanungin ko kayo, para maging presidente si Sara? So anong rason? Anong napatunayan ni Sara? Anong nagawa? Yung libro, tapos ngayon may bago na namang bag. Yung libro ni Sara, pag nabasa ng bulag, nagkaroon ng mata. Yung libro ni Sara, pag nabasa ng senior citizen na kailangan ng maintenance, nagkakaroon ng maintenance. Ah. May dinagdag pang bag ngayon. Oh, yung bag na yan, pag natastas yan, magbabara din sa kanal yan. Oh, pag sinunog mo yung bag na yan, bakit? Kasi ang tela ng bagong bag na project ni Sara ngayon ay parang tela lang ng payong. Oh, pag sinilaban mo yan, magkakaroon ng ano, masisira yung ozone layer. Bakit? Plastic yung bag niya. Ah, 'di ba? May bag na naman siya bukod sa libro. Yung libro niya, pag napunit yon, nabasa, o magbara sa kanal, nagko-cause ng baha. O, yung bag niya, pag natastas yan, o, syempre, pwede mong itapon, magbara sa kanal, o, magbaha. Or else, silaban mo, o, pag nasunog, o, kumusta ang greenhouse effect? O, kumusta ang global warming? Sira ang ano, yeah, sira ang ozone layer. Yeah, wala kang makuhang matino dyan. May panibagong bag na naman. Ah, yung bag na yun pag natastas, oh, kung itapon mo yun, oh, bara sa kanal. Oh, pag itapon mo sa basurahan, sisilaban yan si Smoky Mountain. Oh, yung usok nun, oh, cause ng ozone layer, butas. Oh, anong mangyari sa ating ano ngayon, di global warming? Oh, magko-cause yan ngayon ng tornado, cyclones, oh, climate change. Di ba? Oh, anong consequences dun sa project na bag?
Di ba? Dapat inisip ninyo. Gumawa kayo ng proyekto, dapat yung mapakinabangan ng tao, hindi yung nakakasira ng kalikasan. Dapat nga mayroon tayong tinatawag na RRR eh, yung reuse, reduce, recycle. Di ba? Ah, ako mga kababayan, nagsabi lang ako ng totoo. Di bali na ako politician, wag na lang ako mag-project kung nakakasira lang din naman ng kalikasan. Di ba? Ah, masakit man ito, pero totoo. Yung mga DDS, sasabihin nyo, salot ang NPA. Hindi nyo iniisip na ultimo yung pinaglalaban ng NPA, nakikinabang kayo. Tignan nyo yung mga NPA na nagrally dyan sa EDSA. Anong kadalasan mga rally nila? Ibaba ang sahod. Itaas ang sahod. Murahin ang bilihin. Bakit? Ikaw ang DDS, hindi ka nakinabang sa sinisigaw-sigaw nila? Tapos sasabihin ninyo, mga NPA, salot. Tanungin ko kayo, mga DDS. Kung ang NPA salot, yung sinisigaw-sigaw ng NPA doon sa rally, itaas ang sahod, murahin ang bilihin. Hindi ba kayo nakikinabang? Buti pa nga ang NPA, may sinigaw para sa kinabukasan ng buong ano eh, sambayan ng Pilipino eh. Pero kayo, ano pinaglalaban sinisigaw-sigaw niyo? Bring him home, Digong. Oh, pag inuwi ba yan si Digong, ang ekonomiya natin uunlad? Mga DDS? Di ba? Ang mga NPA, kapag nagtatalak yan doon sa EDSA, ang sigaw niyan, itaas ang sahod. Ibaba ang kuryente, ibaba ang presyo ng bigas, ibaba ang presyo ng gulay, ibaba ang presyo ng karne. Kayong mga DDS, ang isinisigaw ninyo, bring him home Duterte, bring him home Tatay Digong. Oh. Ikakaunlad ba ng bayan pag pinauwi si Digong? Yayaman ka ba? Mumura ba ang bigas? Mumura ba ang kuryente? Mumura ba ang gasolina? Dapat nga magpasalamat kayo sa NPA na nagwiwilga eh. Kasi kadalasan sa winilga nila, pinakinggan ng gobyerno. Ah. Eh kayo mga DDS, mas masahol pa kayo sa salot kaysa sa NPA. Ang NPA nagsisigaw-sigaw, nakikinabang din kayo. Pero kayo, no mga DDS, mga putang ina ninyo, mga bobo kayo, wala kayong pakinabang sa earth. Anong mapapala naming loyalista Kakampink sa sinisigaw ninyong bring him home Duterte? Di ba? Anong itutulong ni Duterte pag nakauwi siya? Wala. Pag nakauwi yan, maabsuelto kaso niyan, magnakaw at magnakaw din yan. Putang inang yan, dadami pa yung droga sa Pilipinas. So yun lang ha, mga kababayan, hindi ko na masyadong habaan kasi pag hinabaan ko pa yan, masakit ako magsalita. Sabi ko nga sa inyo mga kababayan, kapag tayo mag-live at marinig ng mga DDS yan, para silang may sakit sa ngipin, na dito ang sakit, kumukonekta sa utak. Ganon ang isang Kent Garcia pag nag-live. Oo. Diba?
Mga DDS, napapahiya kayo, no? Ako pa lang to ha. Hindi pa yung mismong NPA na sinabihan yung salot. Kayong mga DDS ang totoong salot. Sigaw kayo ng sigaw na bring him home Duterte. Pag pinauwi si Digong, di mo naman yan ikakayaman. Pero yung sinigaw ng mga NPA doon, itaas ang sahod, ibaba ang presyo ng kuryente, presyo ng tubig, presyo ng bigas, presyo ng gulay, presyo ng karne, presyo ng isda. Nakikinabang kayo mga putang ina ninyo. Tapos sabihin niyo salot. Di ba? Oh, God bless the Philippines kung uuwi si Digong. Ah, yun lang mga kababayan, yung aking reaksyon patungkol sa ngiting tagumpay ni Attorney Kristina Conti. Ah, bakit nga ba nakaganyan? Kasi alam po natin mga kababayan na hindi na po makakauwi si Digong. Sabi nga ni Senador Antonio Trillanes, katulad din yan sa una nilang i-final na mosyon o resolusyon para makauwi. Ibabasura din yan ng ICC. So no chance of uwiin. Wala talaga. So dito tayo, mga kababayan, sa sunod. Ano nga ba yung sunod nating pag-uusapan? Oh, yung sunod nating pag-uusapan, mga kababayan, ito po siya. Like, like, like po tayo. Share and subscribe. Actually, mga kababayan, marami pong DDS dyan. Masasaktan talaga sa ating sasabihin. Sabi ko nga sa inyo, masakit po si Kent mag-live. Jess D, maraming salamat po sa yung super sticker Singapore. Thank you, thank you so much po. 'Di ba? Gandang gabi po, Andres De Leon. Oh, so dito tayo kay Sara Duterte at Usec Claire Castro. Sabihin mo nga, Sir Kent, bobong DDS. Mga bobo talaga yung mga putang inang yan. Mga bobo, tanga-tanga, inutil, hampas lupa. O mga pangit, mga walang pera, mga bugok, mga uto-uto. Yan, yan, mga DDS. Ah.